Camou soap, totoo ba o marketing lang?
Sabon na may specific day kung kailan ka talaga puputi, guys. Nilagay talaga sa packaging na 7 days puputi ka dito because this is clinically
Whitening, brightening. Hello everyone, welcome back to my channel. Today ay gumawa ako ng part 2 sa pagre-reviews ko nitong Camou soap. Pero bago ang lahat, gusto kong maunawaan ninyo muna ang kaibahan ng whitening at brightening. Gusto ko kasing i-correct yung nauna kong video sa pagre-reviews ko nitong Camou soap na to, guys. Nag-focus kasi ako sa nag-a-affiliate ng Camou soap na sinabi niya eh 7 days whitening effect. So nag-focus na ako doon, hindi na ako nag-ano, kaya pasensya na sa lahat na nakapanood ng una kong video.
Okay, sisimplihan
Ko lang yung paliwanag sa brightening at sa whitening. Alam ko naman na alam na rin to ng lahat. So gusto ko lang talagang i-correct yung una kong video. So ang nakalagay dito, 7 days brightening effect. Hindi siya whitening effect. Yung ano hindi yun ang nakalagay. Brightening effect.
So guys,
Ano nga bang pinagkaiba ng dalawa? Brightening, ito yung brightening pampakinis, pampakinang ng kutis, pampaglowing, o parang glowing looks, ganyan. Pero ang whitening, pampaputi talaga. Mas pumuti ang balat kaysa dati. Yung brightening, buhay at healthy ang balat. Yun yung pinagkaiba ng brightening at whitening. So, yun. Nakalagay dito sa box na to, babasahin natin. 7 days brightening effect, ibig sabihin after 7 days daw ng paggamit mo, mapapansin mo na agad ang pagbabago ng kutis mo. So sabi nila dito, tinutulungan ng soap na ito, pantayin ng kutis, tanggalin ng dumi at dead skin, bigyan ng glow ang iyong balat. So ayan yung mga nakalagay dito sa box na to. Pantayin ng kutis, tanggalin ng dumi at dead skin, bigyan ng glow yung balat mo. So, mababasa nyo naman dito yan. Pero syempre, depende pa rin sa consistency mo at sa skin type mo kung gaano kabilis ang resulta sa skin mo sa'yo. Alam nyo guys, marami ng products ang nagsasabi 7 days effect, pero minsan kailangan mo rin bigyan ng time ang balat mo. Hindi ito instant magic, pero consistent ka at hiyang ka doon, makikita mo yung tunay na brightening effect. So, ayun guys, ayon sa box, 7 days brightening effect daw. Ang main ingredients niya, niacinamide, vitamin C, HA, BHA, at Kojic acid. Sabi nila, gentle exfoliate, gently cleanses and gives a healthy looking glow. In short, hindi siya pampaputi agad. Ang goal niya is brightening. Ibig sabihin, mas pantay, mas fresh at glowing yung balat natin o mo. Ayan. Hindi maputlang puti, kundi mukhang healthy ang skin mo. Ayan guys, nakalagay lahat sa box. So dahil nga may nakalagay dito na ingredients niya niacinamide. Yung niacinamide, yan yung ingredients na tumutulong pantayin ang skin tone at bawasan ang dark spot. May vitamin C rin na nakalagay dito. Yung vitamin C naman para sa glow. Tapos, HA at BHA para tanggalin yung dead skin cell. Parang mild exfoliation lang, ganyan. Kung Kojic acid naman, yan, yung Kojic acid naman guys, yan yung pampaputi. Pero gentle lang to, kaya hindi agad-agad nagbabalat. So guys, ito na yung pinaka-reviews ko dito sa Camou soap na to. Sa unang gamit ko, nasatisfied na agad ako. Ang bango nga kasi. Tapos, ang sarap amuyin, hindi masakit sa ilong, ganyan. Smooth at moisturizing talaga. Ang lakas makalinis ng skin, sobrang ganda niya sa balat. Ang sarap gamitin. Tapos, hindi maapde, mild lang talaga. Yes, nakaka-glow siya ng skin, guys. Ayan, napansin ko rin kasi yung pagkalinis ng skin ko at pag-glow ng balat ko dito, guys. Siyempre guys, hindi lang pala ako yung gumamit nito ha. Meron din akong ibang pinagamit. Napansin ko rin sa kanila yung pag-glow ng skin nila dito. Pagkalinis nung skin nila dito. Ayan. Hindi masasayang yung pera mo dito. Para sa mga lalaking gusto ng simple pero effective na sabon, okay ito, mukhang promising kapag tuloy-tuloy ang gamitan, syempre.